Magandang umaga mga sadik. Ayan. Ay, tignan naman yun ang, ang alon pala ay nasampa diyan sa itaas na yan, no? Oh. Tuloy ang panliligaw ng mga kulaog. Yan. Ganon din ho din ay, sampa rin din sa ibabaw na rin ang alon. Oh. Ayun oh, mga, may mga namimiwas. Yan. Ay, ngayon nga pala ho, ay walang pasok. Yan. Kaya kami, at ako pala ay nakatambay dito. Oh. Yan, ha? Oh. Sampa daw dito sa ibabaw na ito, yung alon, oh. Dito. Ayan, oh, kaya kay ano. Yan eh, galing dyan sa ibalim na yan, ang bato na yan, yan. Yan. Oh. Ewan ko lang may mga namimiwas na yun. Kung may mga nahuli na. Oh! Power! Yan. At ay, tuloy ang panliligo ng mga batang yan. Ay, walang, walang pasok yan. Ayan, oh. Hindi nakapagkuhan din ng pamiwas. Iyon.